Yo mga Ka-Tyan, for today's video ay magluluto tayo ng ginataan na baga ng baboy. Iyon ang mga Ka-Tyan, pinakukuluan na natin itong baga. Ayan o. Papakuluan muna natin yan bago natin hiwa-hiwain. At habang yun mga Ka-Tyan, pag nagpapakulo pala kayo ng baga, ayan, lagyan nyo ng dahon ng laurel yan mga Ka-Tyan para maalis yung lansa. Yun mga Ka-Tyan, nakuluan na itong ating baga. Ilipat na natin at atin na itong hiwa-hiwain mga Ka-Tyan. Yun mga Ka-Tyan, nahiwa-hiwa na natin itong ating baga. Dapat ganyan lang kalalaki. Yan, maliit lang yung pagkakahiwa nyo dapat mga Ka-Tyan, para yung gata ay sumiksik sa laman ng baga. At ito na rin yung ating mga sangkap mga Ka-Tyan. Nakapaghiwa-hiwa na rin tayo ng luya, sibuyas, saka itong bawang. Proceed na tayo mga Ka-Tyan sa ating paggisa. Yung mga Ka-Tyan, ilagay na natin itong ating mantika. Huwag niyong dadamihan mga Ka-Tyan, yung saktong-sakto lang na tayo ay makakagisa. Ilagay na natin itong mga Ka-Tyan, itong luya. Yan mga Ka-Tyan. Imekos-mekos lang natin. Isunod na natin itong sibuyas mga Ka-Tyan. Ganyan lang natin yan. At isunod na rin natin itong bawang. Yan mga Ka-Tyan. Amoy pa lang ng sangkap, nakakatakam na mga Ka-Tyan. Gigisahin nyo lang yung sangkap mga Ka-Tyan hanggang sa maging golden brown. Ayun mga Ka-Tyan, pagka ganyan na yung itsura ng ating sangkap, ay ilalagay na natin itong ating main event na baga ng baboy. Yan mga Ka-Tyan, itaktak po, itak, itaktak mo, itak, tak, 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 tak. Imekos-mekos lang natin yan mga Ka-Tyan ng ganyan.
Yan mga ka-Tyan. Pag namekos-mekos na natin yan, ng ganon, siyempre, maglalagay tayo nitong suka. Para ang suka ang magpapalabas ng kanyang lansa. Huwag nyo lang dadamihan mga ka-Tyan, alalay lang para hindi maging maasim ang inyong niluluto. Pasingawin lang natin yan mga ka-Tyan pag naggisa tayo ng merong suka para lumabas talaga ang kanyang lansa. Siyempre, huwag niyong tatakpan yan mga ka-Tyan. Yun mga ka-Tyan, yan o, nakasingaw na yung ating ginisa sa suka mga ka-Tyan. Ilalagay na natin itong ating gata, pangalawang piga. Yan mga ka-Tyan, yan yung magpapalambot sa ating baga. Pagkaganyan na mga ka-Tyan, siyempre huwag niyo muna yan tatakpan, hayaan lang natin na kumulo yan. Yun mga ka-Tyan, kumulo na itong ating pangalawang piga na gata. Atin na yan, palalambutin, tatakpan lang natin yan mga ka-Tyan. At yun mga ka-Tyan, i-check na natin ulit. Ayan, kitang-kita nyo na mga ka-Tyan. Malapit nang matuyo itong ating pangalawang piga. Ilalagay na natin yung ibang mga sangkap gaya nitong pamintang pulbos. Lagay na natin yan mga ka-Tyan. Lagay na natin itong seasoning natin. Yan, kunti lang din. Inubos ko lang yung tira. Ilagay ko na rin itong ating pampalasa, pampalinamnam, ang asin. Ayan mga ka-Tyan. Pag nalagay na natin yung ating asin at lahat ng mga ibang mga sangkap, mekos-mekos lang din natin yan mga ka-Tyan ng ganyan. Yan. Sabay, takpan lang natin yan mga ka-Tyan. At yun mga ka-Tyan, i-check na natin ulit. Ayan, ganyan na ganyan na ang itsura niya. Tuyo na yung pangalawang piga. Ilalagay na natin mga ka-Tyan itong ating purong gata. Ito yung unang piga mga ka-Tyan. Ayan, pag nalagay na natin yung ating purong piga mga ka-Tyan, ilagay natin yung siling green. Ayan, hiniwa-hiwa ko yung iba para suwabe lang yung anghang.
Pagka nalagay na natin yan mga Ka-Tyan, halu-haluin lang natin yan ng ganyan. Huwag muna natin yan tatakpan para hindi magbubuo yung gata. At yun mga Ka-Tyan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga video mga Ka-Tyan. Kung nagustuhan nyo naman yung video ko na ito, pakishare naman po para marami tayong mabahagian ng ating munting kaalaman mga Ka-Tyan sa pagluluto. Yan, antayin lang natin yan na kumulo mga Ka-Tyan. Ayan mga Ka-Tyan, pagka ganyan na yung itsura, kumulo na. Yan, kulong-kulo na yan mga Ka-Tyan, yung ating purong gata. Ibig sabihin, hindi na mamumuo ang mga gata na yan. Ayan, tatakpan lang natin yan mga Ka-Tyan para yung gata ay sumiksik hanggang sa kaloob-looban ng ating nilulutong baga. At yun mga Ka-Tyan, i-check na natin. Wow! Ganyan ang itsura niyan mga Ka-Tyan. Ayan o, kita nyo naman, malapit nang matuyo. At ito na mga Ka-Tyan, ilalagay na natin itong ating liver spread, pampalasa, pampalinamnam, pampasarap. Ito ang liver spread. Estilo di Ka-Tyan, itaktak mo. Yun, itaktak mo. Itak, tak, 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 tak. Tinaktak na natin mga Ka-Tyan, halu-haluin natin para hindi mamuo. Ayan mga Ka-Tyan, pag ito ang inyong hinain sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Ayan mga Ka-Tyan, oh, ganyan pa lang yung itsura niya mga Ka-Tyan, ay talaga namang nakakatakam na. At yun mga Ka-Tyan, inuulit ko, pag yan ang hinain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Ganyan mga Ka-Tyan ang ating estilo. Nilagyan natin ng liver spread. Ayan. At ito pa mga Ka-Tyan, ang aking pampalinamnam, pampabango, pampasarap, ang dahon ng sangig. Ayan mga Ka-Tyan, ilagay na natin. Ay talaga namang dinamihan kong maglagay ng sangig mga Ka-Tyan. Dahil itong sangig na yan ay napakabango, napakalinamnam mga Ka-Tyan. Imekos-mekos lang natin yan ng ganyan mga Ka-Tyan. Kung nagustuhan nyo mga Ka-Tyan itong aking video, pakishare naman po para marami tayong mabahagian ng ating munting kaalaman sa ating pagluluto mga Ka-Tyan. Ayan oh. Habang tayo na may nagluluto din ng ating pangulam, ay ito naman, kumukulo-kulo na yung ating kanin mga Ka-Tyan. Takpan lang natin yan mga Ka-Tyan at mamaya ay luto na yan.
At yun mga ka-Tyan, i-check na natin ulit. Ayan, tuyo na siya mga ka-Tyan, oh. Kitang-kita nyo naman ang ating niluluto. Ayan, ay tuyo na. Ito mga ka-Tyan, ito yung matagal mapanis na pagkakaluto ng gata. Dahil yung gata ay lutong-luto mga ka-Tyan. Ayan, luto na yan mga ka-Tyan. Patayin na natin yung apoy. At yun mga ka-Tyan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga video mga ka-Tyan. At susunod na hanggang sa susunod nating mga video cooking mga ka-Tyan. Maraming maraming salamat. God bless po. Yun mga ka-Tyan, ito yung ating finished product sa ating niluto na ginataan na baga. Ayan yun mga ka-Tyan.